Good day mga ka-JT Sakalam, magandang umaga nga pala po sa inyo lahat. At ito, sinuwerte tayo, napakarami pong nagwo-walking dito pa lang sa may Picard Sico mga ka-JT. At syempre, shoutout nga pala po kay Pinsan Bernard Sensil at kay Sir Gilbert Aguirre at kay Mrs. Aguirre, shoutout po sa inyo at sa lahat ng tropa natin. Kay paring Anoy Arnold Javier, paring Joseph Katapang at kay paring Eugene Palentino. At kay Elvis Puwalagaya, kay Thea Kitchenomics, at kay Maring Biray, at kay Cha, sa lahat po ng nakakasuporta sa atin, at sa mga nakakaluwag dyan, sana po all. At meron po akong kilalang kumare, medyo scammer. Siyempre, kaliwaan na po ang bilihan ngayon. At yan, medyo nagpakit lang po tayo dyan. Mga ka-JT, nagpapawis lang po tayo kasi hindi po tayo nakapag-basketball at busy po tayo. Sa umaga po kasi siyempre, kailangan natin mag-relax at magpapawis. At ayan, ang dami po natin nakita. Hindi ko po alam kung anong school yan, pero puro estudyante po yan. Nagwo-walking sila, hanggang dyan lang po sila sa may papuntang campsite mga ka-JT. At yun nga po, alam nyo naman po, siyempre, window shopping lang po tayo. At shoutout nga pala po sa PBG, Arante Dimas at kay Master Oliver Pecho. At sa lahat ng top tropa, si Chris Mart Cabrera, si Gerber Katapang, at sa sina Master Aris Aris, sina Sir Jaime. At yun nga po mga katropa natin, sila paring Michael Taniegra, shoutout sa inyo. At sa lahat ng PBG, tapos sa mga kasama namin sa Skyline, sa sana matuloy by July, Pinsa Elmer Adapwin, Master Alex Osila, paring Darwin Hamen, at saka si Pinsan Chino Martinez at ako, siyempre, yun po yung mga plan namin. Pero ito, maaga pa lang nagpa-practice na tayo, hindi, papawis lang po ito, hindi pa po tayo nag-ensayo. At shoutout nga pala po kay Ate Den at kay Kuya Alan at sa tatlong Maria niyang anak. At syempre, di maring di tayo magpapakyut at mapapasana all. Gusto ko na po sila finger heart. Kaya lang, syempre, sa dami po, ang hirap ng mga finger heart. Tsaka baka sabihin, ano tayo, M, simpleng M. Syempre, alam nyo na, ayan, sana all, pifinger heart ko sana si ate. Kaya lang, baka mapagkamalan tayong rapist. At syempre, mga ka-JT, nagbigay giveaway naman po sila dyan. At ako naman po, dire-diretso lang po dyan. At nakita ko po si tatay dyan. Ang lupit ni tatay na 73 years old, going to 74. Nananakbo pa sa iba, sa may papuntang grotto na medyo hagdan-hagdan ang style, hagdan na bato. At yun nga po, nakita ko po siya dyan. Natutuwa naman po ako, napakalakas pa ni tatay, 73 years old, nagbabike papanik dito. Tapos nananakbot, nagja-jogging, papapanik ng grotto, ay medyo may kataasan din po yun. Kaya lang syempre, sabi ko kay tatay, ingat, gawa ng madulas po at medyo lumot-lumot. Ayan, mapapasana all ka. Syempre, sinuwerte po tayo. Lucky Charm, JT Sakalam. At sa lahat po ng mga admin na nag-approve sa akin, maraming salamat po sa inyo lahat at sa mga sumusuporta at nanonood sa akin. At yung mga nasa Seafarer, sa shoutout sa inyo, ingat-ingat kayo lagi dyan sa barkong kinasasakay nyo. At sa mga lahat na nasa ibang bansa nagtatrabaho OFW, ingat po tayo at lagi po tayo maging mapagdasal at unahin po natin si Papa Jesus bago tayo Mag work, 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 work. At yun nga po mga ka-JT, syempre on call po tayo, wala po tayong drive ngayon. Ganyan po yung basic na lagi po natin ginagawa pagka wala pong gawain at wala pong nagtumawag na para magpa-drive. At syempre doon po tayo kumikita sa on-call driver mga ka-JT. Ito po magbabike or magbabasketball, magja-jogging. Ayan po yung ano ko, syempre nasa ustong edad na po tayo. Nalalapit na po tayo na alam nyo na mga ka-JT. Ayan, magpapakit lang po tayo. Piling malakas lang po tayo. Uy, lumabas pa dila nyo. JT Sakalam. Syempre, dire-diretso lang po tayo dito. Pababa po tayo ng UP. Pagdating naman po sa UP, UPLB campus, at tayo tumambay-tambay lang po doon. Ayan, may nakita po ako nagja-jogging pero hindi po sila kasali sa fun run na yon. Hindi ko po alam kung anong fun run ng school yon mga ka-JT, pero syempre puro estudyante po yung nakikita ko. Tapos may mga guidelines naman sila, may mga nakaradyo na mga marshal. At syempre mga ka-JT, ayan, pakit lang po tayo. Kagandahan po ng umaga, 5:30 po ng morning umalis ako sa bahay at wala pa po tayong kachismisan. At yun nga po, pagbalik po natin, malinis na malinis po yung kalsadahan. At syempre mga ka-JT, dito po, papawis lang po talaga tayo. Diyan ko nakita po si tatay na napapanik na po siya ng grotto at siya ay nagja-jogging pa. Basic na basic kay tatay na mga taga Maas o Mayondon po. Hindi ko, nalimutan ko po kung saan po siya doon eh. Basta mga ka-JT, lagi ko po siya nakakasabay dyan tuwing umaga. Sa mga nakakita po dyan na naka-bike, mountain bike, minsan naka-RB. Siya po si tatay ay 73 years old na mga kasakalam JT. Diyan nakita ko po siya, hinahabol ko po siya. Ayan, nakita nyo naman po nagja-jogging siya pataas. Ayan, oh, yung nakaputing yon. Ayun po, sa malinaw po matayo, nakalampas na po si tatay at nakita ko po yung bike niya dyan. At syempre mga ka-JT, eto, naghahanap pa rin po tayo ng diwata or masagasang white lady. Kaya lang walang white lady sa araw. At mapapadaan po kayo dito sa ginagawang to mga kasakalam JT. Ayan, ito na naman po yung ginagawa rito. Pero pwede naman po kayo lumiko dyan pagka-bike kayo. Siyempre, one way po yan at magbibigayan po dyan. May nagraradyo naman po dyan para ipago kayo o hindi. Tapos na may nakita akong kasalubong na sasakyan, ako'y nagbigay na po ng way para makalusot din po yung four wheels na yan. Siyempre, pwede naman po ako dito sa natutuyo na itong semento na to. Hindi ko po alam kung bakit putol yon, pero siyempre nakita ko naman po ginagawa yan. Ayan, lumampas po ako dyan sa favorite tambayan ni Master Oliver Pecho at ni Arante Dimas. Dire-diretso lang po tayo dito mga ka-JT at pagbaba ko po siyempre nag-sightseeing din po tayo at may nakita rin po tayo mga mamoy window shopping dito sa may baba ng UPLB. At hindi naman din po tayo nagtagal dahil po siyempre pauwi po tayo. Tinatamad po tayo at natatakot po tayo mainitan. Sobra po kasi init ngayon, hindi ho kagaya ng mga nakaraan. Siyempre may ulan, tapos ngayon sobrang init po talaga, summer eh mga ka-JT. Siyempre tag-init dito sa Pilipinas eh. At ayan po siyempre mga ka-JT, nandito po ako sa may tower at dyan may katabi po ako dyan, kaya kakwentuhan ko po sila dyan mag-ama na Bikers din. Hanggang sa tinanong yung ano ko, yung helmet ko, sabi ko bigay lang po ng mga kapatid ko. Kaya Hornet ang pangalan ng aking helmet. Baka naman. At ito po mga ka-JT, syempre, tiyaga-tiyaga lang po tayo sa mga luma ng gadget natin, yung mga bike, helmet, at syempre sapatos. May mga sponsor naman po tayo na mababait na kakilala na nagbibigay. At shoutout nga pala po sa dalawang nagbigay sa akin. Ang unang-una ay si Heidi Asilo, ang pangalawa ay si Cecil Kapunitan. Shoutout sa inyo, ingat kayo dyan ni ate mo sa pagla-live selling. At yun nga po mga JT, sa kanya po yung isang sapatos na item at ito naman po maroon na to ay doon din po sa kilala. Parehas po syempre yung ano yan, galing ibang bansa, syempre palakasan lang yan mga ka-JT. Pero lahat po ng sinusuot ko, order lang sa TikTok yan minsan yung iba, pero yung iba sponsor lang po yan. Syempre hindi naman po tayo ganun kayaman at di po tayo ganun ka lakas ang kita. Kung sino lang po mag-sponsor, tinatanggap po natin, very appreciated. At hindi po tayo nagmamalaki, lagi po tayong down to earth. At yun nga po mga ka-JT, shoutout nga pala po sa ate Sian ko at kay Engineer na medyo, syempre alam nyo na, na lagi kong kasamang kumakain. At sa scammer niyang inahin, napaka-scammer. At sa kay Ate Jenny, kay Ate Kukay, kay Ate Katkat, kay Ate Casey, kay Giyot, kay DK, kay Robin, kay Lester at sa boyfriend ni Ate Katkat. Shoutout sa inyo, salamat sa mangga. At yung mangga ay medyo napamahagi na natin sa mga pinsan natin dito. Ayun, iilan na lang natira sa akin, 8 piraso. At siyempre alam nyo na si Ate Janet, binigyan ko rin, at si Ate Malet may sariling ano naman yon. At sa mga taga rito sa amin, napagbibigyan ko, yung iba hindi ko napagbigyan, pasensya na po. At meron po ako nakita na dito na siyempre nagja-jogging at sinend ko kay Paring Darwin, alam nyo na, at kay Pisan Chino, napa-heart sila, at saka doon sa PBG. At shoutout nga pala po sa mga tropa natin na nagwo-walking. At ito, palabas na po tayo mga ka-JT, pagkatapos ko pong tumambay doon. Kabaan po ito na Rodas, tambayan po ito na Ate Sian Ka. Ito po pula, dito pula po nagsisimula ang traffic, papuntang junction, papuntang Pansol, kaya nalilate pag uwi, pag awas na. Siyempre, joke lang po yun. At sa lahat po ng mga single dyan, humayo kayo at maging single kagaya ko. Hintay-hintay lang tayo. Kung wala tayong mahintay, ay di nga, ayun lang naman po yun. Siyempre ako, siyempre mga ka-JT, tis-tis lang po tayo. At ito, pagkatapos ko po lumampas dito mga kasakalam JT, daan lang po tayo sa church namin. At siyempre, medyo konting ano ng kandila. At dito po mga ka-JT, wala pa pong traffic. At dire-diretso lang po tayo dito dahil aga pa po. Pero may mga jeep na po na siyempre na namamasada, nagsasakay at nagbababa. Pero madalang pa po yung mga private vehicles kasi umaaga pa po, tapos hindi pa po oras ng pasukan at awasan. Kasi 6:30 lang po niya, nag-decide na po ako umuwi dahil siyempre mas gustong tumambay sa bahay or magmarites sa Losnap City. At dito po kasi walang mamamarites, talaga nagpapawis lang po tayo. At konting ensayo-ensayo na rin po kasi syempre may paghahandaan po tayong ride sa July. At ito po, lampas po tayo dito sa tindahan ni Ate Maye. Shoutout kay Ate Maria Parabuak, Matanggihan Parabuak. At dito po nakita ko yung kanyang tindahan na hindi binubuksan mga ka-JT. At yun nga po, dire-diretso lang po tayo dito. At syempre, papawis lang po tayo. Ayan, nakikita nyo naman po medyo mainit-init at mahap dito sa balat yung araw na yan. Pero okay lang naman po, 15 minutes lang naman ang kailangan natin ibabad dyan. At yun ay vitamins para sa balat. Ayun po ay pagkakaalam ko po ha. Ito po mga ka-JT, hindi po ako sigurado. Ayun po yung tindahan ni Ate Maye. Sa sinabi ko ay hindi po ako sigurado. Kahit po sa sarili ko ay hindi ako sigurado. Joke lang po mga ka-JT. At yun nga po, pagkatapos ko po magbike, syempre nag-prepare lang po ako para umalis at bumili ng buko. At binili ko po ng buko Ate Janet ko at saka si Ate Monet. Kailangan natin ibili yun kasi syempre iba naman yung may buko ka lang lagi sa bahay. Tapos si kumari ko, scammer, kaliwaan, ayun. Kinuha ko na muna pambayad, baka maisa na naman ako. Ayun mga ka-JTJ, pero joke lang po yun. Bumili po ako ng buko after ko po makapag-ride na mag-bike. At syempre, nung pauwi na po tayo, nagmarites po tayo ng konti, wala po tayo mamarites. At ito po, malapit na po ang piyesta. Syempre, alam nyo naman po ito, kanto na po ito ng Losnap City. Ayan, ang dami po mga nasa talipapa na yan mga ka-JT. Ayan, syempre, Biyernes ngayon, marami po mga nagtitinda niya kasi marami po maliligo ngayon mga customer. Wala pa po ako nakikitang mga legit agent dito, madalang pa po yung mga sa umaga. Siyempre mga ka-JT, ayun po yung hanap buhay nila. Legit naman po yan mga yan, huwag kayo matatakot, hindi ho scammer yan mga yan, basta actual kayo. At syempre mga ka-JT, after po rito, makikita nyo po yung anong yan, resort na yan. Mga rami po tayong tropa dyan, sina Master Toto at si paring Lolong ko, nakita nyo naman po nakatambay. Inaantay niya po din yung pagmamay-ari niyang truck na syempre favorite ni parang Lolong, the garbage man. At kakaliwa na po tayo, nakita ko si Lolo Nep dyan. At syempre kakaliwa na po tayo papasok dito sa amin. At yan na po yung mauna nyo makikita, yung ilog na yan. Nakukonti po ngayon na naliligo at kukonti po ang nagmamarites mga JT. Pero may mga sinampay na po at meron po mga naglalaba na. At dito po lagi ko po nakikita na meron po na medyo syempre yung taong grasa na nangunguha ng mga damit-damit sa naglalaba. At ito pa mga JT, syempre piling po tayo, plantito, nag-spray-spray po tayo dun sa halaman natin ng pang-insekto hanggang dun sa kabila. Ayun nga po mga JT, syempre hindi naman po tayo magtatagal dito. Nagmekos-mekos lang po tayo, wala na po tayong makamaritisan hanggang sa nag-decide na po ako na umalis po. Syempre bumili ng buko sa Los Baños. At yun nga po, sa binibilihan ko sa kina ate at doon sa magnanay na yon at sa Magipag ay wala, sarado sila. Kaya dumiretso po ako ng papuntang Maahas mga kasakalam JT. Lampas po ako ng release ng Maahas at doon kina Abet mga JT, lampas din po ako doon. At syempre sa lahat hindi ko po nababate, pasensya na po tayo. Ayan, nakita nyo naman po medyo payat-payat na ulit tayo. Bumabalik na po ating katawan mga kasakalam JT. At yun nga po, hindi ko nakita po sinabi doon at nagbihis na po tayo dyan. Nagpakayot lang po tayo dyan mga kasakalam JT. Habang nagbibihis po tayo dyan, ang tenga ko ay nasa labas. Syempre para makapakinig sa mga kamarites ko, pero wala po akong alingaw na narinig hanggang sa syempre hinubad ko yung sapatos ko at inamoy ko yung medyas ko. Ayun naman po, walang amoy. Amoy paa lang. Syempre paa po sumuot eh. Alang-alam alang kamay. Hindi, joke lang po, JT. May masabi ka lang eh, mema. At yun nga po mga JT Sakalam, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. At shoutout po sa mga lagi nasa kalsada. Ingat-ingat po tayo. At yun nga.